Good morning, mga lodi, mga idol. Dito ako sa bahay ngayon. Gagawa tayo ng tutorial ng pagpupuluhan ng gulok. Pagkatapos kong lagyan ng sakla, ipapasok natin ito dito. Kutsilyo lang to, mga lodi. Babaga muna natin ng konti sa apoy para maipasok natin mabuti. Pero ito, bubutasan muna natin ng barena. <clears throat> Kaya kukuha tayo, mga lodi, mga idol, ng barena. Tutorial tayo kung paano gumawa nito. Ganito puluhan, mga idol. Puluhan ganito. Ito, babagong gawa din. Ngayon lang ako magagawa ng panibagong tutorial kasi ng puluhan gawa ng ngayon ko lang kuwan kasi parang bawal yata ni YouTube ang gumamit ng mga magpakita ng talim. Siguro naman i-approve na ni YouTube to kasi tutorial naman to, ng tutorial lang naman to. Sana naman, idol YouTube, ipagkaloob mo naman na may aproban o payagan. Para naman kasi are, ito sa mga buhay probinsya na hindi pa marurunong maggumawa ng puluhan at gusto magkaroon ng matuto. Ito. Kung na ito, gaya dito sa amin, may kuryente na. Siguro naman may mga kuryente na rin sa malalapit sa inyo. Ito, gaya nito, may kuryente na. Pwedeng, at kung may barena, gagamitan ng barena. Yung kainaman lang ang talim, mga lodi, mga idol, yung kainaman lang ang talim ng barena niya. Mga katulad nito, ganito lang kalaki ang talim. Yung kasya lang doon sa ikog ng gulok. Kasi yung ikog niya, yung tinatawag na buntot ng gulok, kagaya nito, sakto lang yon. Ito. Siyang ibubutas natin dito. Kailangan masintro. Babaga natin muna, mga idol, mga idol. Lalo na po yung mga ka-hunter natin na mahihilig sa mga patalim, sa mga talim. Ito, okay po to. Mga paggawa ng ganito. Babarenahan natin, mga lods.
Kailangan lamang po maging maingat din sa pagtusok nito kasi minsan sumasablay ang talim, baka kamay ang madali. Pagkatapos, mga idol, nabutasan natin na kagaya nito, yung gulok naman siya ating papasok na yung pinakatalim, yung pinakapuno. Medyo mapula na siya, idol. Mga lodi, mga idol. <clears throat> Ayan, o. Tapos ipabagsak natin ganito. Madulas. Madulas. Mas mahirap ibagsok ito kasi magaan, maliit lang ang talim. Kaya kung malaki, mabilis. Mabigat.
Yan mga idol, kailangan mapabaon ng ganyan, oh. Yan. Kailangan mapaganda para hindi po magugot-hugot. Yan, oh. Ngayon, idol, mga lodi, lalabrahin ko naman to ngayon. Sa katunayan, gumagawa pa ako ng kaluban. Gaya nito. Kaluban ito. Mga lodi, mga ganito. Gumagawa din po ako. Suksukan kung tawagin, kaluban yan. Yan, yan. Mga idol, yan. Ito naman, ito ang kanya. Ito. Uukitin ko pa yan, mga lodi, mga idol. Matagal din mag-ukit, kaya mahirap mag-tutorial ng mahaba. Kasi minsan, ang mga ka-hunter natin, mga manunod natin, yung viewer natin, naiinip kapag mahaba ang ginagawa na tutorial. Pero kung interesado kayo, i-comment nyo sa akin, ito tutorial ko ang paggagawa ng kaluban o suksukan, katulad ng mga suksukan ganyan. Kagaya nito, mga idol. Ito tutorial ko rin yung kung paano ginagawa. Mano-mano lang talaga kasi ako kung gumawa. Ito, gagawin natin ngayon. Ayusin ko. Mga idol, siya nga pala, kung sakaling kayo magkaka-interest na gumawa ng ganito, eto, pagka kumapit kayo dito sa talim, kailangan may guwantes kayo. <clears throat> Meron kayong guwantes para hindi kayo masusugatan. Para hindi nasusugatan, kailangan may guwantes yung isang kamay ninyo. Na ganito, yung pangkapit dito, mga idol, para hindi kayo nasusugatan. Kung sakaling kayo ay gagawa at susubok gumawa. Kasi minsan, kapag hindi mo nilagyan ng guwantes ang kamay mong kaliwa na tagakapit, masusugatan ka minsan pag nagkamali-mali ng kapit. Lalo na kung matalas yung talim ng gagawin mo ng pupuluhanan mo.
Kaya umupo na ako sa bangkito ko, mga idol, mga lods. Mayroon naman gumagawa nito, mga lods, mga idol. Ginagamitan na lang nila ng sander. May grinder, tapos babalahan ng liha. Yun ang antimano yung ginagawa nila. Ako talaga dito, mano-mano talaga ako dito. Mga lodi, mga idol, mano-mano kong ginagawa to. Hindi ako gumagawa na pump. Kaya may grinder din naman tayo. Kaya lang, minsan, gusto ko pa mas mano-manong gawin. Kasi may aldabis tayong ginagamit. Yung aldabis na sinasabi, mga lods, mga idol, ito yon, yung ganito. Itong aldabis na ito, ginagamit ito sa mga kutkutin, sa mga maliliit na part ng gagawin. Siya ang mga ginagamit, tinatawag na aldabis. Yan. Sa mga ganito, kutkuting gilid, siya ang ginagamit. At saka, idol, sa mga pagkakuan dito, pag-uuka ng ganito. Ito, yung mga pag-uuka ng ganito, yung mga ganito. Itong aldabis ang ginagamit, ganito. Yan. Kasi hindi basta-basta. Pagka yung mahina ang talim ng gagamitin mo dito, mahirapan kang magpatalab. Lalo na kung matigas ang kahoy at makunat na. Itong sungay naman, mga lods, mga idol, ay ang gagamitin, pwede rin aldabis ang gamitin, pwede rin naman ang grinder o sander, sasanderin. Sa ganito po, pagka ako naggagawa ng ganito, puluhan lang ganito, ha, lilinisin ko, hasain ko, kasama na po yung hasa ng talim, 100 dito sa amin ang paupa ko. Maliit, malaki, basta puluhan. At kung kasama naman ang kaluban at puluhan, 500. Ito, ibig sabihin, gaya nito, puluhan, kaluban, 500 ang singil ko sa kanila kapag kumpleto. Pero kapag puluhan lamang po, pagkakagaya lamang po nito, 100 lang. Kasama na yung paglinis ng talim.
At kung maibigan naman po ninyo at mapadaan sa inyong screen, paki-like po, paki-share naman, at paki-click ng notification bell para lagi pong ma-upload kayo sa ginagawang video o content ni Labuyong Talisayin D' Hunter. <clears throat> Tatapusin natin to mga idol sa isang content natin to, itong paggagawa nito. Tatapusin natin ng isang video lang, hindi na tayo mag second video para sa tutorial nito. Pagtiyagaan na lamang po ninyo panoorin para matuto po kayo at maunawaan din ninyo kung yung mga nagnanais gumawa o matuto ng paggawa ng puluhan ng gulok. Gulok man o kutsilyo. Kapag ang puluhan po ay sungay, yun ay kung tawagin ay pasadya na, tawag po sa amin dito, extra. Mahal po yun, 550 po ang yari nun. Puluhan pa lamang po na sungay, 550. Kasi po ang sungay, sungay ng kalabaw, mahirap pong kumuha. Sabi nga po nung iba, na joker, kunin mo sungay ng kalabaw, suwagin ka nun. Gagawin mo lang puluhan. Pero ang totoo po doon sa mga slaughter kumukuha, binibili po yun. Eh, ako, wala po akong puluhan ngayon na sungay. Pero may kilala po akong gumagawa na mga sungay ang ginagawa niya doon sa pagawaan namin ng gulok sa Panday dito sa Talaga. Kay parin Dennis, shout out sa aming panday na yan, si Dennis. Taga Talaga po yun. Likod ng vulcanizing shop, tapat ng kanto ng papuntang Sala. Yan, yung pandayang yan. Kung sinong gusto magpapanday po ng mga kutsilyo, gulok, o anumang kwan, comment nyo po sa akin. At sasamahan ko po kayo kung malapit kayo dito sa akin. Dito po ako sa Barangay Santor, Tanauan City, Batangas. Mismong Barangay Hall po. Kilalang kilala po ako dito. Si Labuyong Talisayin D' Hunter po. Habang nagkukwento ako sa inyo mga idol, ang kita naman ninyo, ginagawa ko utay-utay. Ang maganda pong pampuluhan, kung sa gulok kayo o sa gulok na garto, kung kahoy ang gagamitin nyo, kung mayroon po kayo ng tigas ng langkang tuyo, yung tuyo na mismo. Ito po ang itsura niyan. Tigas na langkang tuyo. Ito po, mga ganito. Yan.
Puro tigas ng langka po. Ito naman po, ugat ng mahogany. Ugat ng puno na mahogany. Mas maganda, maganda rin po yan na puluhan. Gayon din po, magandang puluhan. Ugat ng nara. Ugat ng langka. At ugat din po ng mangga. Kumporme na rin po sa inyo kung anong gusto ninyo dyan sa mga sinabi ko na gamitin. Pero sa akin po, kalimitan ginagamit ko, ugat ng mahogany at tigas ng langka. Pwede rin po yung katawan ng mahogany na 2x2 na. Pwede rin po yun. Mas maganda rin po yun. Kung yun ang gusto nyo, ganon. <clears throat> Mga idol, ang akin lagi po lang sinasabi sa inyo, lalo na yung paggagawa ng suksukan o kaluban. Yung suksukan, yung ganito, paggagawa ng ganito, suksukan, yung suksukan ganito, yan. Ang lagi ko pong maipapayo lang sa inyo, kaunting tiyaga. Mainip po itong gawin. Sa pagka ikaw po ay bagito, hindi mo kayang tapusin maghapon ang isang ganito. Pero kapag ka po sanay ka na, makakatapos ko po ng dalawa o tatlo sa buong maghapon kapag kakabisado mo na ang lahat ng gagawin. Dito naman po sa pagpupuluhan ng gulok, sabi nga po, kailangan mo rin ng tiyaga kasi mainip din po ito. Mga kutkutin, lalo na pagka mga kutkutin. Yung mga may design, mahirap po. Pagka ang puluhan po ay may mga design, extra, extra na rin po yung tawag doon. May extra bayad din po yun. Pero kapag ang puluhan po ay mga ganito lang, mga simple-simple lang, kung tawagin dito sa Batangas ay puluhang Tagalog o puluhang Batangas, eh yan, okay po yon. Pero itong mga ganito, kung tawagin ito puluhang Bisaya, puluhang Mindoreño, may pwede rin po yan. Yan ay ganun pa rin po ang presyo. Pero kapag yung may mga design na po, extra na po yon. Iba na po ang presyo nun. Mga idol, mga lodi, sana maibigan po ninyo ang content ni Labuyong Talisayin, D' Hunter. Ito po, okay na. Tiga po. Ito kung tawagin dito, puluhan Tagalog. Puputulin ko na lang po ito ng konti. Pag ganito. Yan. Babawasan ko, pakikita ko sa inyo pag naputol ko na.
Papurol lang natin lagari, mga idol. Yan. Ganito na yan, mga idol, oh. Puluhang Tagalog kung tawagin ito. Yan. Yari na yan. Lilihahin na lang natin ng konti. Okay na yan. Oh, mga idol. Sana po, naibigan ninyo ang munting ambag na tutorial ni Labuyong Talisayin sa inyo. Nawa po, maibigan po ninyo at suportahan po ninyo ang munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter upang marami pa po akong iaambag sa inyo na matututunan at malalaman ng lahat. Kung nais po ninyong tulungan ang inyong abang lingkod, si Labuyong Talisayin D' Hunter, paki-like po, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. Lagi po nagsasabi si Labuyong Talisayin, hindi bye-bye, kundi see you next video. I love you all.